Bale, nandito na tayo ulit sa target.
Sabi na yata yun.
I-review natin yung ano, na-scan ko nung nakarang linggo. Ayan o. May tao na doon ano? May nauna na? May nauna na?
Wala pa?
Wala pa ba nauna?
Si Tito Kaloy.
Oh, nandiyan. Nandiyan na wala na.
Nandiyan na yung
I-review natin yung in-scan ko nung nakarang linggo. Ito, papasok na tayo sa tunnel. Oh. Okay. Medyo mababaw dito. Bale, nandito po yung isang ano natin, target sa giveaway. Pero hindi pa namin gagawin yan at unahin muna namin yung nandun sa dulo. Babalikan ko lang mga ka-TH. Ito yung mga naghukay dati dito. May hukay sila dito. Mga dating pumasok na treasure hunter. Ito, kwarto yan. Ayan o, kita nyo. Yan ay natabunan na. Tapos yung isang kwarto, yun. Ngayon, i-review natin yung na-scan ko nung nakaraan. Ito po yung hukay nila na 70 feet. Diyan. Bale, yung in-scan ko nung nakaraan is ito yung napalabas ko sa scanner. Maria. Bale, ang sukat nito ay 3 feet nga ito. 3 feet by 5 pala. 3 by 5 yan. 3 by 4.
3 by 4 siguro.
Hindi lang 3 yan, mga 4 yun.
Mga 3 by 4. 3 ito.
3 by 4 yan.
4 ito. Para siyang chest freezer na malaki.
4 by 3 yung sukat niya.
Yan po yung nakuha ni Maria. So, i-review namin, dedetect namin ng metal detector. Titignan pa sa... Nasaan yung wire, kuya?
Ayan.
Ayan sa gilid.
Ito, tignan mo nga kung tanso yan.
Nakabaon na.
Pansin.
Ito yung wire na nakita. Tanso. Saan yung kaputol niya?
Hindi yan, buo siya.
Buo siya.
Na?
Natanggal lang yung isa.
Ah, okay. Saan nakakonect dyan din?
Oh.
Oo, dyan na mismo.
Sa lupa.
Bale yan, oh.
Nakabaon yan.
Nakabaon siya, nakalatag siyang ganyan.
Saan papunta?
Yan, dito.
Diyan lang.
Dito.
Oh, yan.
Ah, nakalinya papunta doon sa south, no? Papunta sa south yan. Sige. Try natin sa metal detector kung meron pang mahagip. Saan nyo nakuha yung mga bakal?
Diyan.
Diyan sa paligid.
Sa palibot.
Paligid, tapos sa sulok na to.
Dito banda, dyan, dyan, dyan.
Yan, yan.
Dyan.
Saka dito sa sulok na to.
Tsaka dito sa gilid na yan, yan, dyan.
Yan, diyan, yan.
Asan yung mga pako? Ito, oh.
Mga bakal dito po nakita. Yun, ito po, oh. Ito po yung mga nakuha dito.
Yan,
Yan.
Ayan, oh, mga HTM.
Yan, dito. Sa palibot ng ano, ng box na yan. Yan, oh, mga lumang ano talaga ito. Ay, handle to ng ano. Pwedeng handle din ito ng ammo box, ng kahon. Oo, ganyan yun. Pabilog, pabilog yan. Pabilog na nakaganon. Ganyan na ganyan yun eh. Pero kung hindi ako nagkakamali, pwede rin pang ano nila sa kantuhan yan.
Panglock.
Pang lock. Pero sa tingin ko ito, iba yung ano eh. Baka ito yung ano ng kwan. Yung kahon yung parang nakuha ni Steve. Ganyan yun eh. Ayan oh. Mga HTM po, ka-DH. Magre-review lang kami. Okay na. I-set mo na yung metal detector natin. Ikaw na lang tumira.